Yan guys, oh. Malayo na yung napuntahan ko guys. Lumagpas kami.
Uy, nasar ka nga nila Cesar.
Naliligaw na kami guys. Dito na kami sa Taiwan. Hello guys, magandang hapon. Magdadrive tayo ngayon guys. Magdadrive ko yung aking ano, boss, ay madam. Yan guys, oh. Mag-J S ba kayo ya?
Oo.
G J S sila guys. Ayan guys, oh. Hi!
Hi!
<laughs> Ay malolos guys. Malolos ko sila ihatid. Ihatid ko. Ayun. Ayan guys, oh. Hindi muna tayo mananahi ngayon guys. Driver muna tayo ngayon, oh. Ayun. Pupunta tayo ng ano, Malolos. Gatid tayo ng ano, mag-J S. Ayan guys, oh. Ayan, G J S sila. Abangan nyo guys. Makarating ako sa Malolos. Samahan nyo ako ha.
Aga pala na naalis. Mga three thirty pa bubuhos ko mga. Pili ko din. three thirty pa. Oo, oh, mga two twenty, two thirty pa mabagi ako mga
Sabi ko, oo, kasi nung sinabi ko sa car, may daw.
Yan guys, sa patubig yan guys. Yan guys, oh. Tignan nyo yung dinaanan namin, oh.
Meron ba?
Patubig guys. Plaridel na to guys. Parulan. Yan, oh. Ng Malolos. Ito kami may dumaan, may dadaanan kaming ano, kaklase niya.
Sige nga, oh.
Sesend ko sa Newton.
Wag. Wag sa
Guys.
Uy, no!
Eh,
Sabi mo nandito na kami sa labas.
Labas, ito, labas. Labas.
Yeah.
Kuya, baba mo.
<laughs> Kaway-kaway naman dyan.
Uy, doon sa
Sama kayo sa vlog ko. <laughs>
Follow ko si Kuya. Anong pangalan ni Kuya?
Rholand Soriano.
Papalo kaya.
<laughs>
Ano ba yan? Nakakagulo.
Eh sa guys, oh. Nagugutom na daw guys, mag-drive thru daw. <laughs>
Para may lakas ako mag-dance, nag-drive through tayo.
Oh. Gaganda po pogi, oh.
Tropa, tropa, no? Tropa lang. Sorry po, mga tropa ko kasi mga adik.
Dito kami ngayon guys sa patubig. May naantay kami.
<laughs> Ay, Giselle din.
Sama kayo sa vlog ko ha.
Ah?
Kahit ano.
At ano na lang?
And guys, nag-drive thru pa yung madam ko.
Bale, apat, apat na po. Apat na po na
Order sila ng ano, pagkain, nagugutom daw eh.
yung isa lang po wala.
<laughs>
May
How much?
One
How much? Sayang, di natin kasama si Bon. May lagi ko.
Oh.
How much?
Ayan oh. <laughs>
Hi.
Hi, vlog. Yeah, gutom ka pa? <laughs> Nakabungad siya. <laughs> Yeah. Area, kainin mo na. Ala, oh, matagal pa, traffic.
Lang yung kainan, ano, sinabi no, mamayang gabi pa yun.
Ayan oh, nagbibilang.
Mamayang gabi pa nga, dito eh.
I mean, bawal kumuha ng mga dessert.
Eh, hindi na lang mapipigil. Pagkain yan, te. Pagdadamot nila.
Hindi gusto ko kayo, hindi may, may panititigan.
Ayusin mo naman yung time mo, pating na puta.
Ito na, ito nga, kaya nga na.
So, ayun guys to.
Kaso sa Mother's Day, hindi kami pwede uminom, pero pwede kami kumuha.
Lumagpas kami guys. <laughs> Andito kami sa sport complex. And guys, oh. Hindi pala dito, doon pala sa Capitol. Sablay. Babalik kami. Kali, malapit lang.
Yung katabi ang pinatos.
<laughs>
Yung katabi ang pinatos.
Yan guys, oh. Malayo na yung napuntahan ko guys.
Pag hindi ka, ayoko.
Lumagpas kami.
Uy, nasar ka nga nila Cesar.
Naliligaw na kami guys. Dito na kami sa Taiwan.
Touchdown, Taipei.
Post mo yan, kuya.
And guys, oh. Ngayong ano, nasa Taiwan na ako guys.
Follow mo, mag-subscribe ka.
Malayo na narating ko.
Oo, ginagago ko lang eh.
<laughs> Karating na ako ng Taiwan guys. Bye-bye.
Ano ba mag-amal na taki ako, ano ba?
Ingat.
Ay, Giselle, yung ano mo.
Sana may iwan mo yung mask.
Mga gamit nyo.
Oh, yung mask! Huwag na, siraan mo.
Wait lang.
Ah, ako ang gagawin. Wag, sa akin yan. G, G, sel.
Bye-bye. Wala kayo naiwan?
Okay na. Cellphone ba? Siyempre sa Ashley. Ayun na.
Guys, oh, nakarating din tayo. Ayan guys, oh. Dito pala yon. Naligaw-ligaw pa ako. Karating ako sa sport. Dito pala sa ano, Malolos Convention Center. Hirap talaga ng ano. Dapat nag-google pala ako. Ayan oh. Pala yan guys. Ayan oh, maraming dadatingan. Bye-bye. Uwi na. Thank you sa pagsama. Kandaligaw-ligaw ako guys. Doon lang pala yon. Eh, uwi, uwi na tayo guys. Yan lang pala yon. Muntik pa ako maligaw ah. Yan guys, oh, ganda to no. Yan, yan ako naghatid. Yan. May Malolos. Yun guys, no, nakauwi na tayo. Dito tayo sa bahay. Whew.